Yan, ilagay na namin yung parakyut mga idol. Salmon mga idol, ano naman? May pang-ihaw na naman mga idol, oh.
Oh, may ilir doon ihaw.
Yan, ito yung laman ng batang mga idol, oh. Salmon, blackfish, sa uh, small yellowfin mga idol. Oh, tuhog na mga idol. Yan, daming mga idol, oh. Dami siyang huling small yellowfin tuna mga idol, oh. Yan, may nadaanan kaming batang mga idol, oh. Huli yata ito mga idol, oh. Oh, dami salmon mga idol, oh. Salmon, laki dami mga idol, oh. Galunggong. Oh, kalaki ng galunggong mga idol, oh. Yun, nangundak sila at nagbira-bira mga idol, oh. Kinain na na yung bira-bira niya mga idol, oh. Pating yan, bay. <laughs> Oh, gulpi ang laman ng batang mga idol, oh, mga salmon. Wow, karaw. Small yellowfin mga idol, oh. Ito yung bata mga idol, nadaanan namin. Malaking buli mga idol. Oh, yan, mga galunggong ang laman mga idol. Ah, nandito na yung batang sa hulihan mga idol, oh.
Yo, salmon. Yun oh, ang apong mga idol, oh, gulpi mga idol oh. Salmon, nah, oh, salmon mga idol, ano naman? May pang-ihaw na naman mga idol oh.
Oh, may ilir doon ihaw. Tulong sa buhi. Ya, tusot ka. Ah.
Hmm, gulpi ang laman mga idol. Ano, pakoy, halo-halo mga idol. Salmon, galunggong, saka mga golden key mga idol. Yo, mga salmon mga idol oh. Nauunahan yung mga galunggong. Oh, sige, galbit ang pakoy. Hmm, malalaki na rin yung mga salmon mga idol oh. Oh. Wala na bay, di na ilubog na bay. <laughs> Oh, wow.
Oh, bagal ko.
Oh, halo-halo mga idol ang kumain sa uh, undak oh. Laglag pa yung blackfish.
Pare, pakita daw sa
Tinawag na.
Ha?
Tinawag na sa akin.
Ha? Tinawag? Eh, maganda.
Tatlong pangulong daw nito yun.
Baba ni pare.
Ya, ito, kay Kunaw ka.
Wala ba? Sangit na? Yun oh. Small yellow pinto na mga idol.
So, paano mo maraso?
Halo ang laman itong buya na ito. Ay, itong batang na ito mga idol. Daming apong mga idol oh.
Wala pangulong ng tituhin talakitok na dalawang piraso.
Ha?
Talakitok, dalawang piraso. Anak.
Yun, bising-busy sila mga idol. Sa kanilang mga undak. Oh, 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 oh. Oh.
Alam mo, walang mo. Dapat dila sa kaidol.
<laughs>
Ay, ay, dila sa ino. Bangkay dasak. Naalala sabi ni Dasak ay, si Agaw nandyan ba si Agaw?
Ah, mga salmon mga idol. Ta. Wow. Wow, wow, eh. Wow, wala puno mga idol oh. Yan oh.
Wala,
<laughs> Ito pa, sa ilalim. Galunggong to, galunggong.
Oh, galunggong. Yay, oh. Ta, pila mga idol, oh. Wow, gulpi ng huli niya mga idol, oh. Undak pa lang yan, idol.
Ay, makita na ulo.
Oh, dami ding ilak, oh. Dah, gulpi na, oh. Dami nang ihawin mga idol. Hmm, lalim mga idol, oh. Latakin kaya ito, no? Makalusot kaya latak nito.
Hindi na kawawa.
Ha? Latak yan? Pare, oh, layatag lapis pare. <laughs>
Ano, ito. Ito ini pa.
Ta.
Pero, hanapin mo dyan.
Tignan mo.
<laughs>
Hanapin mo. Ikaw lang kay
Kabila tayo, doon ka, dito ako.
Kaloy sana ko nandito. Yeah. Kaloy.
Ah, small yellow pin mga idol, oh.
Pare, sila.
Oh, puno na undak na namin mga idol. Oh, lapis, oh. Sige, harang-harang.
Pakita mo ka doon. Pare, pakita mo nga.
Dito, dito to. Yan, oh. Wow.
Ulan yun.
Lagot na pare. Wala nang bakal mga idol ang undak. Putol na.
Tuhod na pare, tumatagpo ka na. Pre, ano mo ito pagpahuli na tatagpo? Ah, ang dami.
Daming isda sa ilalim mga idol, oh.
Tatlo. Ayan. Hindi ako wala na bato. Walang tinda. Natagi ka tapos kaskas ah. Trabaho ito ba dyan?
Kaskasong ka.
You know, latak yan idol. Yellowfin tuna mga idol. Small yellowfin tuna ang kumain sa, sa latak. Oh,
Ulo rin mo idol ha. Eh, nag-aatagaw ka kuwan. Isa ka buong salmon. Ihaw pare. Ihaw.
nagsisibabaan na ang ating mga pirata mga idol. Ah, lalatakin na baka may mga yellowfin tuna mga idol. Oh. Yung batang mga idol oh. Yan, nilapitan namin yung batang mga idol. Yun, may kinain na na daw pirata mga idol oh. Kinain na na yung pataw-pataw, kinain na yung pataw-pataw niya mga idol. Oh, hirap na siya mga idol oh. Yan, ito yung batang na nakita namin ngayon mga idol. Nadaanan namin mga idol, nakita ni Kapitan.
Oh, malaki pala ito. Ay, malaki na. Wala na lubid sa liit. Tagal na.
Anong kahoy ito pare?
Buli.
Ay, buli. Buli na kayo mga idol. Maraming ano mga idol oh. Maraming, maraming sisi.
Ay, niyog niya yata ito. Ay, niyog na.
Hindi, buli pare, buli.
Niyog. Buli yan.
Buli lagi.
Iba yan. Buli. Pag niyog yan ay pag-ibig, kalaki naman.
Oo. Yan, tatalo na si Kapitan mga idol.
Dan, paikot nga muna ako dan. Dan, pa.
Yan, sumisid na si Kapitan mga idol.
Ay, dulo nito. Eh, ikaw nag ano, tapos sabi sa akin, nagtanong ka.
Mga apat na dipang buli mga idol oh.
Ay, hindi pa naman ang sumunod dito ba?
Sumisid na si Kap sumisid na si Kapitan mga idol.
Ay, pa, hindi alam ang dulo. Ako may gawa, hindi alam.
Tamang-tama mga idol, nakakita kami ng bata eh walang sibad sa buyahan mga idol. Yun, ang mga isda mga idol oh. Bibira na sir.
Buburan mo ito.
Ay, yun.
Tagal na rin siguro ito pa lutang-lutang, no?
Hmm. Daw maganda puno puno-puno na sisi.
Ang puno, no?
Hanggang limang piso ang sisi.
<laughs> Pwede na ano yun ba?
Oh, doon.
Yan, tinalian na yung batang mga idol. Tinalian na ni Kapitan. Oh, mga pirata mga idol, paspasan sa small yellow pin. Mga small yellow pin to na ang apong mga idol. Aywan ko lang kung may mga uh, mga yellow pin to na to malalaki mga idol. Yan oh, karaw pa ay, mga idol, karaw. Small yellow pin.
Diyan.
Ha?
Mga talisan.
Alin?
Sino dito ah?
Yan, nilagyan na namin ng bungkog mga idol para madaling makita. Yun, magandang hapon mga idol. Andito pa rin kami sa batang mga idol, oh. Hapon na mga idol, nangungundak kami ngayon. Puro mga galunggong ang ninibad ngayon sa undak mga idol. Ito yung huli namin ngayon mga idol, oh. Mga galunggong, malalaki idol. Oh, eh, kalalaki ng mga galunggong mga idol, oh. Yan, oh. So, mga galunggong idol, ang halo. Yo, mga galunggong mga idol, oh. Ayan.
Sana maraming yellow pinto na ito mga idol. Yung mga lalaking yellow pinto na mga idol. Ah, puro lang maliliit na small yellow pinto na yung nahuli niya sa mga pirata natin mga idol. Yon, nangungundak din ang aking mga kasama mga idol. Mga galunggong talaga ang nangangain sa undak oh. Wow, dami na mga idol oh, kalalaki pa. Oh. Ay yung laman sa batang mga idol. Ah, yung isa mga idol oh, bira-bira pala ang gamit oh. Yan, mga galunggong oh. Oh, oh, ah. Ay, ano palang pain niya, yung hip, ano?
Lipstick.
Hindi, yung ano ah.
Lipstick, idol.
Oh. Yung
Ang linaw ng kamera, idol. Tatlong libo lang.
<laughs>
Idol. Pakoy, pakoy pala, pakoy.
Uy, pakoy mana, idol, oy. Dalawang pakoy. Ay, pangpakoy pala yung undak mo, idol.
Di, kaalahan siya.
<laughs>
Wala pati nanay.
Ayan.
Idol. Inalahan sa'yo siya na idol.
Yung iba mga idol, galunggong ang huli sa kanya, dalawang pakoy. Dalawang blackfish. Hindi pala panggalunggong yung undak niya, pang pakoy.
Idol.
Oh, are, oh, kalaking galunggong mga idol. Oh, inariyan na mga idol, oh.
Idol.
<laughs> Yan, galunggong ang pain mga idol, oh. Kasi laki ng braso ng bata.
Idol, nagsapin natin, idol. Sapay. Sapay ito, idol.
Ay, maambon-ambon mga idol. Ah, palibot sa amin yung ano, yung ulanin. Yay.
Oh, kaya lang sa kamera, idol. Tatlong libo lang yan.
Bili na kayo dyan, idol.
Liwanag.
Tatlong libo lang.
Liwanag, idol, ang cellphone mo, idol.
Tekno.
Yan, oh. Ay, ay.
Tekno. Pagkalasin, Tekno. <laughs>
Wow. Tatlong pirasong galunggong mga idol.
Ultak, idol.
Kira, idol, nagsapit sa lagdan, idol.
Sapay-sapay na sila, oh. Yun yung isa, biwas part, yung isa, oh. Yan, yan.
Di, pamiwasan yan, pamiwasan.
Idol, sapay naman idol. Hindi malas sa'yo, idol.
Oo, oo, oh, oh. Talagang walang halo mga idol, puro galunggong. Ito, bira-bira sa kanya mga idol. Small yellow pin ang nahuli, oh, no? Sa banyera mga idol, oh, dami ng huli. Yan, yan yung nagpapamura sa Malabon talaga itong tao na ito, oh.
Iyan muna, idol.
<laughs>
Ako'y ka na lang pare.
Yan yung nagpapamura ng small yellow pin to sa Malabon mga idol. Yan oh. So, galunggong na naman oh.
Idol. Kikita tayo, idol. Linaw na linaw pa man din, idol.
Ay sa area idol ha. Idol. Ay sa area idol.
Wana, oy.
Sige idol, area na.
Ipod-ipod doon, idol. Para hindi tayo magbanggaan, idol.
Ibang klase yung ano, pam pambread ang pain niya mga idol.
Mayroon pa bang tatlong libo dyan, idol?
Susunod, kabanata, abangan nyo.
Thank you.
Susunod kabanata, abangan nyo.
Ay, um, ulan na idol, basa na.
Sana yung cellphone niya, ano?
Yeah, golping laman itong batang na ito mga idol. Malaki pang galunggong talaga mga idol. Ilang taon na siguro itong palutang-lutang sa Pacific Ocean. Itong malaking batang. Buli ang mga ang batang mga idol, buli. Ay, ba, ano di pala buli mga idol, bahi daw, bahi. Hmm, paspasan sila pangundak mga idol. Ando yung batang mga idol oh. Ayan.
Yun, may nagpupulo na mga idol. Tama na daw yung pamain niya. Yan mga idol, hanggang dito lang ating video mga idol. Naulan na. Basa natin cellphone mga idol.